Inihayag ni Israel Ambassador to the Philippines Ilan Fluss na pagkakalooban ng panghabang buhay na tulong pinansyal ng Israel government ang mga naulilang pamilya ng apat na Pilipinong nasawi sa pag-atake ng Hamas sa Israel. Personal na nakiramay si Israeli Ambassador Fluss sa lamay ni Paul Calvesti na taga Pampanga na ibinurol sa Valle Cruz, Cabanatuan City kung saan nakatira ang kanyang asawa. Sinabi ni Fluss na tatanggap ng two thousand U S dollars o may katumbas ng one hundred thousand pesos kada buwan na allowance mula sa Israel government ang pamilya ni Paul at tatlo pang Pilipinong biktima.
Any victim of terror in Israel is entitled for um, assistance. Uh, from the, not only assistance, I would say, it's not, it's not charity. It's part of the responsibility of the Israeli government to support victims of terror in Israel. We have a law in Israel, a law of the victims of terror, which basically in the law it says exactly what a family of victim is entitled for. It can be somebody who has been murdered. It can be somebody who has been injured.
Sa paglaki naman ng bagong panganak na anak ni Paul ay sinabi ni Fluss na tatanggap din ito ng suporta mula sa Israel para sa kanyang pag-aaral, kalusugan at iba pang pangangailangan sa hinaharap.
It's a lifetime assistance until the, in the entire life.
Matapos ang kanyang pakikiramay sa pamilya ni Calvesti ay nagtungo naman si Fluss sa New Capitol sa Palayan City para sa courtesy call na malugod namang sinalubong ni na Vice Governor Anthony Umali, Provincial Administrator Alejandro Abesamis at Provincial Tourism Officer Joma San Pedro. Dito ay ibinahagi ni Fluss ang kanilang eleven months internship program kung saan kada taon aabot sa five hundred fifty na Pilipino ang kanilang pinapupunta sa Israel upang ituro ang modernong pamamaraan ng pagsasaka.
Actually proposed that um, Nueva Ecija will send more of these young farmers to Israel for an internship program. It's an eleven months program where they work and practice the Israeli modern farming, because in Israel, farming in Israel is very modern. A farm in Israel has to be commercial, has to make money. So you learn the practices, you learn the technologies, you learn how to do commercial farming, which I think today we all realize how important it is in the Philippines, um, sort of moving to more modern uh, commercial farming and not only the subsistence traditional farming. That's very important. So by training.
Nagpahayag naman ng interes si Vice Governor Anthony sa naturang programa bilang Rice Granary of the Philippines ang Nueva Ecija ay nakikita niya nitong malaki itong oportunidad para mas mapalakas pa ang agrikultura ng lalawigan.
We're interested, so sabi naman ni ni Ambassador, just submit us the once na open yung registration, submit us the, all the candidates.
Upang hindi naman masayang ang labing isang buwang pag-aaral ng mga ipadadalang Novo Ecijano doon, ay nagmungkahi ang Vice Gobernador na magkaroon ng kontrata upang ang lahat ng kanilang mga natutunan sa Israel ay maisakatuparan naman sa probinsya.
Siguro kailangan siguro magkaroon ng signed contract. After you graduate from the training sa ng modern uh, agriculture sa Israel, siguro kailangan may output na ipakita rito sa province.
Kasama sina Jerome Tiquia at Angelito Manzanal, Jovelyn Astrero para sa Balitang Unang Sigaw.